Ayun na.
Hey! Kami Pepe! Mga ko magic!
Dami. O yan, paper. O, kunin mo. Tara na. Hi guys! Dito kami sa metro ni Thalia. Kuha kami ng gold. Ayan, tumatakbo na sila. Mamaya na tayo, no? May baby eh. Saan ka punta?
Make you 40.
Pasok.
Saan tayo?
Dito lang dito. Sakay kami ng train ni Thalia.
Para kupuan.
Meron na, nakukuha kay Papa.
Hindi ako nakupuan.
Punta ka sa kabila. Gusto mo? Hawak ka sa kabila. Bababa na tayo. Pindutin mo yung sa taas, ay no. Elevator, ay na. Takbo, takbo. Huwag mo na pindutin, tara na, pasok na. Tara dito. Itap mo to, oh.
Kaming tao!
Daming tao. Oh, wait mo ko pag maititap. Wait mo ko. Sabay tayo.
Dito tayo.
Oo, diyan. Oh. Tap mo. Oh, bilis, labas. Aka na. Kaya mo. Aka na, hindi ganyan yan. Ganito. Oh, sige, sige. Ganito. Pag yan nasira, ah.
In. Wow, wow.
Tanggalin ko. Ba, guys?
Takot kami sa hindi.
Ano sasabi mo sa guys?
Thank you.
Bumili sila.
My, oh, thank you.
Sarap. Ano sasabi mo kay Papa?
Thank you, Papa.
Ano pa?
Yeah. Tayo.
Ano, ano?
Ayun, hindi.
Maingay?
Hindi
Nahihiya pa yan. Nasaan ba tayo? Dito kami sa Golden, guys. Alin ba?
Ako tingin ko na dito.
Nakita mo sa TikTok? Hindi naman binibenta yan eh. Display lang yan.
Tingin ko na dito. Ayun naman.
Wala. Tara na. Bibili kita dun sa West Zone.
Ayun naman.
Halika na!
Ayun naman. Ate, ayun na ang naman.
Halika na. Tara na.
Ayun na, ang naman.
Naku, malilate na tayo. Uwi na tayo. Pasok. Pauwi na kami, guys. Saan tayo pupunta? Saan tayo uwi?
Puwi ko.
Ang puwet ko. Bad yun, ah.
Iyang pa ko puwi.